Wait lang, sayang tol. Oh.
Ayan. Oh, sino na, sino na?
Ito, ito, ito.
Naka, nakabunot yung bata.
Ito, ito, ito.
Ay, ito pa?
Kailangan mo na!
Wala pa nakakabunot
O, basahin mo na, bilis.
Kailangan mo na, para masira pa.
Gabi na, gabi na, gabi na.
Gabi na.
Ah, libre bunot
Uwi pa. Pag ka na magtawag.
PapaJe!
Ano to, papel? Nabunot ka na?
Basahin mo na yung likod. Dilaan mo.
Oy, nakabunot na kayo, Hindi pa, kakarating
Basahin mo yung laway.
Ikaw nga.
Didilaan Ah?
Didilaan mo lang!
Pero pwede pa. Ikaw, tapos bubunot ka. Okay.
Puta ka na, punta mo yan. Who's that Pokemon?
Pila kayo sa likod, tol. Pila kayo doon, ako sunod eh.
PapaJe, kasi marami na gumagamit ng kay Sir Alan. Ngayon, nangyayari, binila ko na lahat sila. Gumagamit pati account ko, ginagamit. Ngayon, sa, sabi ko kay Sir Alan, ang dami kong phones na meron Kaya sana makita ko ni Sir Alan.
Pre, ikaw nga, di ko. Yung amoy ah. Ano ka ba?
Oy!
Salamat po.
Parang kang galing sa
Hugas rin.
Para malaman niya, taga Los Baños, Laguna po kami, Julius Mendoza.
Oo.
PapaJe, salamat po, PapaJe.
Ayun naman eh.
Basahin mo kasi, basahin mo kasi.
Dilaan mo nga, ano nga. Lakad na, bilis na.
Kailangan mo nga pre, ikaw nga. Kailangan. Ah, sarap.
Yes!
Parang nadila na. Isa pa, isa pa. Last one, last one, last one na dila pre. O, isa pa.
Check.
Okay. Number.
Wala pa, wala pa.
Uy, five hundred.
Wait lang, wait lang. Tapos. Oh.
Ilan yan, pre?
five sixteen.
Oh, paldo! Wala pala.
five sixty-one, ang layo.
Wala, wala.
five hundred lang inaandun eh.
Ano yan? six hundred
Wala na, wala na, wala na.
Ito lang number dito.
Meron yan sa ilalim.
eight, two, nine.
Ah, okay, okay.
Wala na, wala na.
Okay na, PapaJe.
Alas na yun, ha.
Salamat,
Amin na lang ito, kuya.
Hindi, mag- iniikot pa namin.
Iyong.
Iikot pa yan.
Iyong.
Ay, ano, nakabunot ka na!
Ikot pa kami.
Oy, next, next.
Ah, sige, sige po.
Salamat sa iyo, PapaJe. Taga Los Baños, taga Los Baños po kami.
Oo, oh, Los Baños to.
Ay, vlogger niya ako balang araw.
Ay, ito pa ka, yung dalawang kambal.
Yung kambal.
Ito, ito malaki.
Ah, kambal kayo.
Last na yan, yung dalawa. Last
Alas na yun, ha.
Pati yung babae.
Oh, pare.
Oo, bubunot ka lang. Pila kayo doon. Pila kayo doon, tol. Sa Doon, doon.
Pila doon sa unahan, bilis.
Pila kayo, pila kayo.
Basahin mo na, basahin mo na. Para mabilis.
Sa'yo mo na ako.
Dilaan mo na yung likod, dilaan mo na yung likod.
Pila mo na saan dito. Masagasaan ka niyan. Dito. Yan.
Ten, ten.
Ten.
One lang.
Wala yan.
Eight lang.
Eight lang, sayang tol.
Ano? Sino na, sino na?
Ito, ito, ito.
Naka, nakabunot na yung bata.
Ito, ito,
Ay, ito ba?
Tulog pa ata.
I looking your dress. Girl.
Sino bubunot?
Oh, bunot!
Pangalan?
Pangalan? Pangalan mo.
Bunot na.
Ay, bunot mo.
Bunot na, bunot na. Swerte ka.
Tulog pa ata.
Ayun na, bunutin mo na.
Open mo na.
Open mo, open mo.
Dilaan mo na. Ito itong sabi na sabi ng dila. <laughs> Dilaan. What? Dilaan mo na.
Ayaw nga.
Hindi na gusto ko dilaan, dilaan.
Dilaan mo na lang.
Dila mo.
Nahihiya ka pa eh.
two hundred twenty-one.
two twenty-one. two twenty-one. Ah, wala po.
Wala. Wala, wala
Wala po, wala po. Next time, next time.
Wala.
Ito, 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 ito.
Sorry.
Alas na yung kambal ah.
Ito, ito, ito. Pangalan?
Angelito po.
Ha?
Angelito.
Angelito. Bunot na.
Banot.
Dilaan mo, dilaan mo.
Dila na.
Kasi PapaJe, may nakabunot.
Lahat ah.
Meron na po.
Ayun yung number. Ganunin mo.
Ang number. Tandaan lang pagtusok nyo.
Nakabunot niya na?
Hanip sa dila mo, ah. Pati pagkasira.
May, may butas ba puwet mo?
Ayoko magtanggal. Oh. Oh, bunot mo na. Ano sira?
Sayang yan, pag nasira, malay nyo, five hundred yan.
Malay mo pa iba.
Kusutin mo.
Tuloy ka na ba?
Kusutin mo konti. Ano yung mga yun, Liam?
Tuloy. Ako nga.
Hindi, okay naman. Okay yan. Tuloy na yan.
Hindi na. Hindi ba tuloy yan?
Kusutin mo na.
Vlogger tayo eh. Alam mo na yan.
Vlogger tayo, hindi pa nga vlogger eh. Vlogger tayo.
Vlog lang. Vlog lang. Parang alam mo na.
Oh, gabi na, gabi na, gabi na, gabi na.
Vlog lang po kami.
Vlog kami.
Ano ba ako sa ano? Yun na lang pala.
Ano to? six. six fifty-eight.
six fifty-eight. six fifty-eight?
Oo.
Masyado mataas wala. <laughs> six oh three lang yung pinakamataas.
Wala, six fifty-eight na.
Oh, six oh three. Oh, no! Oh, yung kambal na, yung kambal na.
Oh, yung kambal na daw.
Oh, last na yung kambal ah, last na yun ah.
Last, last yung kambal.
Pangalan, pangalan.
At gabi na.
Ha? Jan po.
Ha?
Jan po.
Jan. Sabay ikaw, Mark.
Hindi po.
Jake, Jan, Mark.
Ah, Jake.
Jake Gabro.
Oh, bunot na, Jake.
Sir, sir, ngayon lang po kayo kauna-una nagpunta dito sa Los Baños, Laguna. Maraming salamat, sir, kahit na
Ano pangalan po ng channel niyo, sir?
Taga dyan lang
may
PapaJe.
Ito.
Papa J.
tumamang iba, ate
Yung three.
Sa YouTube, PapaJe.
ayos, sa, sa YouTube, sa,
Papa G, YouTube.
Papa J Vlog.
sa Facebook, anytime.
Opo.
Si Sir, ano, si ano nga po pala?
Oo nga, pati nga. three three po.
PapaJe.
thirty-three.
Papa G, si Sir Papa G,
three hundred thirty-three.
Ah, three hundred thirty-three lang.
i-like and share nyo po, heart nyo po sa, sa YouTube and sa Facebook
Oo.
Ay, wala.
followings po. Thank you po, maraming salamat po.
Ang lakas nila.
Sige pa, sige pa.
Wala.
Ano?
Ikaw, tol.
Wala, wala.
Pangalan?
Jake po.
Jake.
Open mo na, open mo na. Ano, nakabot? Hindi pa ba?
Wala nang bubunot.
Sir, kung sakasakali, sir, naging bigyan ng cellphone.
Wala na, tanga ka. Uwi na tayo. Last na nga yun.
Hmm.
Taga dito, dito lang ako, sir, sa tapat ng Meralco.
Dilaan mo, dilaan mo, dilaan mo. Dilaan mo yun.
Ah, sige.
Dilaan mo. Dilaan mo,
Magbubunot pa
Baka sakali, sir,
Dick.
ata eh.
na angat ka,
Dilaan mo, Dick.
Ah.
Oo, sarap.
tapos ngayon, pwede akong,
Hindi naman ice cream eh.
pwede akong artista.
Artista eh.
Artista. Sa bungero.
twenty-eight, two hundred.
Hindi.
Ay, sorry.
Ay, sir.
Nasa twenty. Pwede.
Sige.
Lawayan niyo, lawayan.
Pwede mo munot yan?
Laway na, laway na.
twenty-nine. twenty-nine daw.
twenty-nine saan?
Tabi, tabi, tabi. Hoy, may tricycle, oh.
Nine, wala.
twenty. Tayo mo ba daw? Ay, wala.
Wala, tol. May pupunta ka.
Wala na.
Ako.
Nakabunot niya.
Bubunot ako.
Pangalan?
Ay, bubunot ka ba yun?
Saysay.
Ha?
Sige, bunot ka.
Saysay.
Say-say?
Ikaw na bumunot ka na. Ikaw na bumunot na.
Ako, bunot. Ayaw.
Dilaan mo na para mabilis.
Ah, ano mo na?
Dilaan mo na.
eighty-nine.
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 Wala.
Wala.
Taas mo, taas mo, taas. Wala, wala. Next, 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 next.
Next!
Pangalan?
Sam.
Sam.
Ikaw na kumuha. Ikaw na kumuha.
Ikaw na kumuha. Ikaw na mag-open para tapos na.
Yan, pako. Dito, pako. one twenty-five.
one twenty-five.
one twenty-five.
one twenty-five. Wala.
Taas mo. Wala.
Ano, wala, wala na bubunot.
Wala, wala. Wala na.
Ah, ito.
Hindi pa ba?
Pangalan, pangalan.
Alas na yan, ha?
Unique.
Last,
Ha?
Unique.
last, last, pwede na.
Nakabunot ka na kanina.
Hindi pa?
Hindi.
Pwede na ako yan.
Ito.
Wala.
Free nga eh.
Lebre, lebre.
Sana ali naman daan dyan.
seventeen.
seventeen. Wala.
Free bonus, free bonus.
Ikaw, pangalan.
Yan, Cyrus po.
John Cyrus.
Bunot. Pili.
Ikaw na, paturo mo lang.
Bunot.
Turo na lang. Dila ano. Dila na.
three forty-eight.
three forty-eight. Wala, wala. Wala.
Boy po.
Mababa din. three ninety-nine.
three fifty lang, oh.
Wala, wala, wala. Next, next.
Sino pa? Sino pa?
Ay, yung dalawa, yung
Ay, next na ako na.
Sino pa? Sino pa?
dalawa, dalawa. Last na yung dalawa.
Last, yung dalawa, yung dalawa, boy.
Nakabunot pa eh. Ikaw, tol. Bunot ka, tol.
Bunot, bunot, please.
Pangalan.
Uwi na kami, uwi na kami.
Ano, Ethan.
Uwi na, uwi sila.
Ethan.
Yung mga, sige,
Bunot.
Bunot na, tol.
sir.
Ayun na, paldo, limandaan.
Uwi na si sir.
Paldo-paldo ang labanan na.
Sa'yo mo na yung likod.
Dilay mo na.
Dila mo na, sir.
Dila, dila mo na yung likod. Ako na. three fifty-eight. three fifty-eight.
Ayun na.
Ah, meron.
three fifty-eight.
three fifty. Meron dyan.
Wala, three fifty.
three fifty lang.
Ah, three fifty-eight. Ah, hindi ko pa nakakita.
Ah, boss, ah, boss.
Pangalan.
Paul, Paul, Paul.
Paul.
Oh, Paul, Paul.
Ang Yossi.
Hindi.
Pang use.
Jabon.
Pang Marlboro.
six hundred three. five hundred yan.
Paano nga, paano ba ito?
Kasi may likod, dilaan mo na.
Dila mo, tol.
Dilaan mo na, naiyak ko to. Laplapin mo yun.
Vlog yan, vlog.
Saan, saan yan?
PapaJe.
PapaJe.
Si Papa J.
YouTube channel.
YouTube, PapaJe, ah, subscribe niyo. Follow.
Follow. Follow niyo si PapaJe. PapaJe ba? Tama, tama ba, sir?
Ah.
PapaJe.
Ito na mo, ito na mo, ito na mo.
Follow niyo, follow.
Dilaan nyo na, dilaan nyo na.
Dilaan niyo na. Follow niyo si PapaJe.
Ayun nga, pre. Ayan na,
Andito po kami sa Los Baños, Laguna.
two forty-two.
Sa Malintapa, Purok five.
two forty-two. Wala.
Ah, wala
Ah, wala na, wala na, wala na. Thank you, thank you.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Ah, thank you po.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Ba, ito. Ito daw kayo.
Sir, PapaJe, sana makaabot ka ng one million, two million o three million na viewers.
One million.
Ito daw, PapaJe.
Ah, thank you po, thank you po.
Salamat, PapaJe.
Ah, last, last, last. Itong bata, oh, please. Ah, last na yan, ah. Oh, bunot, please.
O, pangalan, pangalan.
Bunot agad.
Pangalan, pangalan.
Toto po.
Toto, oh, bunot agad.
Tropa, ikaw, tropa.
Apelido, apelido.
Gambala.
Gamba.
Ah, pag ano.
Bukas mo naman
Abaw ko na hininga niya. thirty-one.
thirty-one, meron
thirty-one.
thirty-five lang.
Wala.
twenty-one. Nabunot ko kanina. Ayun, no, thirty-one.
three oh one. Wala, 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 wala. Sige, thank you, thank you. Thank you po. Ah, Tota, thank you.